Ang mga alalahanin natin ay may hangganan kasi may malaki tayong Panginoon na ating palagiang natatakbuhan. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesu-Cristo. Ang mahabaging Ama at Diyos na pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan. Inaaliw niya tayo sa ating mga kapighatian upang sa pamamagitan ng kaaliwang tinatanggap natin, uh, tinatanggap natin sa Kanya ay makatulong uh, naman tayo sa mga nahahapis, sapagkat kung gaano karami ang aming uh, paghihirap dahil sa aming pakikipag-isa kay Kristo, gayon din naman kami karami ang aming uh, kaaliwan kay Kristo. Ito ay sinasabi sa mababasa natin sa uh, pangalawa, mga taga-Korinto, uh, chapter one, verse three to five. Saan mo kinakailangan ang kaaliwan ng Diyos para sa araw na ito? Makipag-usap sa Kanya ng may katapatan tungkol sa kung ano ang nasa isip at puso mo at isaalang-alang ang uh, pagdagdag, uh, pagdadagdag ng isa o dalawang uh, bagay uh, sa iyong listahan ng panalangin. Ang aking tugon, O Diyos, sa aking kahinaan, Ikaw ay nananatiling malakas. Kaya ngayong araw na ito, pakiusap na ipaalala mo sa akin na hindi ako nag-iisa. Bigyan ako, bigyan mo ako ng kalakasan upang harapin ang anumang sunod na darating at uh, kahabagan, uh, kahabagan para sa mga taong uh, makakaharap, makakaharap ko sa bawat araw. Ihayag mo sa uh, akin kung paano mahalin ang iba at tulungan mo akong ituon ang aking mga mata sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, kami po'y nananalangin. Amen and amen. Maraming salamat mga kapatid ko sa pananampalataya.